Hi guys! Spirit Guide Messenger po. Welcome back po. Hi Taurus! Taurus, ikaw ngayon ang bibigyan ko ng reading ha. At alamin natin kung meron bang balakid sa iyong buhay, sa iyong pagmamahal, sa iyong love life. <laughs> Alamin natin yan, ano? Okay? So, gusto ko lang sabihin sa iyo, ano, Taurus, ang tarot card nagpapahiwatig yan ng enerhiya. Enerhiya mo ha, Taurus. Kaya lang, itong ginagawa ko, ano to ha, entertainment purposes. Kaya, kung nakaresonate ka, take it. Kung hindi naman, just leave it, ano? At ako meron kang sariling validation sa baraha, then ikaw na mag-validate, ano? At itong reading, pwede to sa kung ikaw ay Taurus na in a relationship, kung may asawa ka na, at single, ano? So, aalamin natin yung iyong enerhiya, no? At ako, I'm sorry. Kung kailan mo mapapanood ang video ito, no? Ito yung oras, panahon na malamang nakatadhana, dinala ka ng gabay mo dito para magkaroon ka ng hint, idea, malamang na meron kang katanungan at dito ka makakakuha ng kasagutan. Okay? So, alamin natin ang iyong kung ano ba ang balakid ang meron ka sa buhay mo. Ano? Clean it up. Clean it up. Anong hayop to? Parang deer. Deer siya. And, oh, go the distance. Balasahin pa natin. Tingin ko may pagkakaisa kayo ah. Yung isa naglilinis, yung isa papunta sa goal. <laughs> So kung may karelasyon ka, ano, Taurus, ano? Tingin ko naman merong harmony, balance. Kasi yung isa nasa bahay, naglilinis ng bahay, kumbaga typical housewife, ganyan. Yung isa naman nakikipaglaban, nakikipag ano sa goal. So malamang ba mag-asawa kayo, Taurus, ano? So si Mrs. sa bahay lang or si Mr. nasa trabaho, di ba? Syempre, pag nasa trabaho ka, parang labanan din yan, ano?
So, kailangan tumaas din yung ranggo mo. Or kahit hindi kayo mag-asawa, no? Basta nakakita ko dito sa inyo ang pagkakaisa, balance, ano? May harmony. Meron siguro kayong tagumpay na natamo dahil nandito na yung goal eh. Kung makakita mo naman, di ba? Ayan, oh. Meron kang goal or malapit na. Malapit na itong goal na to. Iba sa inyo natamo na or iba sa inyo matatamo nyo pa lang. Or meron iba sa inyo, gumagawa kayo kung ano ba ng goal na yan, ano. Feeling nyo siguro, by the book. By the book. <laughs> Oh, sasabihin ko sana, feeling nyo siguro itong person mo talagang pagmamay-ari mo. Parang iniisip mo, you belong to me. Akin ka lang. Yes, ayan na nga. Pag-aari lang kita. Ayan na nga, soulmate, lumabas. Sa'yo lang siya. O, iyon na. <laughs> Iyon na, Taurus. Galing naman. Taurus. Grabe. Sasabihin ko pa nga lang, lumabas na eh. So, meron talaga kayong magandang samahan dito, ano? Or siya lang ang taong para sa'yo. Iniisip mo, no, Taurus? Itong person na to, maging single ka man, ano, Taurus, maging may karelasyon ka man. Feeling mo, itong person na to, parang belong to me. This person belongs to me. Siya lang ang para sa'yo. Parang kung hindi siya, hindi ka na makikipagrelasyon, wala kang gana, hindi ka inspired, hindi ka motivated. Yung iba naman, or wala ka tiwala, ibigay talaga yung tulad ng ibinibigay mo sa person mo, yung ganun. Parang sa dati, no? Yung iba sa inyo, tingin ko, naghiwalay man kayo before, ano? Or hindi ko alam kung gaano katagal. Naghiwalay man kayo, nakakita ko na naandun pa rin yung panghihinayang. Alam mo yun? Clean it up, go the distance na baraha, by the book, and then soulmates. So, nakakita ko dito sa mga baraha natin, ano, may panghihinayang. Para sa'yo kasi, no, siya ang fulfillment mo. Kumbaga, ito na yung goal ko dapat eh, yung ganun. May mga alaala ka sa person na to na, ano pa masasabi ko dito? Hindi mo to makakalimutan. Never sigurong naalis itong, maaring naging magkarelasyon kayo, maaring hindi man kayo naging magkarelasyon, but still, tumatak itong person na to sa isipan mo na never mo siya nakalimutan.
Maging magkausap man kayo or hindi, na andun pa rin yung parang, sino tong person na to? Yung ganun. Bakit palagi ko siya naiisip? Bakit? Kasi soulmate mo siya eh. Kaya ganun. Yung person mo, alam mo, yung ibang Taurus, hindi lahat ano. Yung person mo ngayon, ang meron kayo dito, ano, kasi tatlong ano to, baka yung iba sa inyo mag-asawa, may anak pa kayo, no? Sa yung panturo ko. Ayan. Long-term relationship ang nakakita ko dito, no? Meron kang long-term relationship dito. Pero, hindi tumagal ang mga naging karelasyon mo. Let's say, para sa'yo, long-term relationship na ang 1 year, or iba siguro 6 months, depende kung sari-sari naman kayo, ano, Taurus. So, meron kang long-term relationship before, ano? Tapos hindi tumagal yung mga naging karelasyon mo. O yung iba sa inyo, or masasabi ko, sa kanya ka lang nagtagal. Etong person lang na to. Or sa kanya ka lang tumino, yung iba sa inyo. Kaya, feeling in love ka dito sa person na to. Masaya ang romantic life mo. Nakikita ko rin ang positive vibes mo dito, no? Positive changes na nangyari sa'yo. Kung dati, wala kang goal, kumbaga, handa ka ng, ano eh, inakma mo na yung goal na yan. So, malamang na merong malaking, ang tawag dito, merong malaking, ang tawag sa Tagalog, sorry, hindi lumalabas yung Tagalog ko eh. Meron siyang malaking kahulugan sa buhay mo. <laughs> Lalim, kahulugan ba? Kaya marami kang changes na nangyari sa buhay mo. Kahit na sabihin mong short term lang ang yung relationship, maging long term lang, still, meron siyang naging malaking kabuluhan sa buhay mo na siya ang naging way para mabago mo kung ano man ang meron kang dati na pag-uugali. Pero nakikita ko positive changes ha. Hindi siya ano. Kasi dati kung wala kang, ikaw yung tipo na tao, walang goal, nagkaroon ka na ng goal. Wala ka ng ano, meron, nagkaroon ka na ng ano. Tinalikuran mo na yun, kung ano man yung mga dati mong ano. See? Tinalikuran mo na yun eh. Ayan, walking, holding woman.
So, yung iba sa inyo, no? Kasi may pera ka dito eh. <laughs> Maaaring naging ano ka, financially stable ka. Ano? Ayun, oh, pera. Abundance, di ba? So, yun, nagkaroon ka ng magandang ano talaga dito. Kung kumbaga kinalabasan, after na makilala mo tong person na to, maaaring na nagpursige ka, nagkaroon ka na ng goal, hindi ka lang nag-focus sa relasyon. Ikaw ang nagkaroon ng financially stable na sitwasyon. Kaya naman siguro yung iba sa inyo, no, maaring ikaw mismo, Taurus, nagpo-provide ka. Pinoprovidean mo tong person mo. Kahit na halimbawa, meron kang naging karelasyon sa past na nagbigay sa iyo ng positive changes, long term man, short term lang, still meron kang natamo dito eh. Meron kang magiging hadlang meron magiging hadlang dito sa inyong pagmamahalan or samahan. Kasi hindi ko nakakita ang lokohan dito or third person, ano? Pero instead, ang hadlang nyo dito kasi woman holding a coin, ano? The thinking man. Okay. So, ang third person dito, hindi tao, kundi malamang pera, pera or trabaho. Kapag nawalan ka ng pera, malamang iiwanan ka rin ng person na to. Ikaw siguro ang may pera dito, Taurus. Kaya ito sinasabi ng baraha. Kapag nawalan ka ng pera, malamang naiwanan ka ng person mo. At nakakita ako na super seryoso ka pagdating sa pagmamahal. Tingnan mo naman yung itsura nito. The thinking man. Sobrang seryoso siya. Oh. Tingnan mo. Titig na titig siya dun sa, ano, sa kamay niya. Parang may crystal clear na, ewan, quartz. <laughs> Seryoso. Pati family siguro ng person mo, talagang inaalagaan mo. Kaya sa ngayon, tingin ko naman, kaya malamang na maganda, maganda ang inyong samahan dito, no? Stable, secure, ang inyong sitwasyon, samahan, relasyon ng person mo, ano? Pero alam mo, tingin ko sa Taurus, masyado kang mas maraming iniisip, ano? Palaisip ka sigurong tao. Nakakita ko na Sinusuklian ka naman ng person mo, ano? Sinusuklian ka niya, yung mga binibigay mo, kung ano man yon, tingin ko sinusuklian niya naman. Maaring nagsisipag din itong person mo or maaring pagmamahal, sinusuklian ka niya. Nagre-respeto sa iyong mga pamilya, hanggat kaya niya, hanggat maibibigay niya, gagawin niya naman. Dahil itong person mo, mahal ka ni naman ito ah. Mahal ka nito. Nagpapasalamat nga siya eh, sa lahat ng pagmamahal at tulong na ibinibigay mo sa kanya, no? Malamang itong samahan niyo, Taurus, ano, mauuwi talaga kayo dito sa magandang ano, kasi blossoming abundance ang nakalagay, di ba? Mauwi kayo sa magandang samahan. Malalim. Mauwi kayo engagement, yan, ganyan. Baka iba sa inyo kasalan. Movement, river. May normal na agos na dadaloy sa inyo, sa ganda ng inyong samahan. Tingnan mo naman ang tubig, patag, di ba? So may pagbabagong nagaganap sa inyong samahan. Or sa next level na kayo, mas deeper, mas longer. Kung dati short, yung mga na-experience mong relasyon sa mga past-past na relationship na pinasukan mo, ano? This time, Taurus, nakikita ko magkakaroon kayo ng long-term relationship at yun siguro ang inaano mo talaga. Focus ka lang doon. Parehong crystal yung tinititigan mo dito. Kaya lang dito clear, pero dito violet siya. Tapos violet din dito yung ano, yung woman holding a coin. Pareho yung color nila, no? May similarity. So mauuwi talaga kayo dito sa mas deeper pa kaysa sa samahan nyo ngayon. Hindi mo lang alam itong person mo, marami siyang ginagawang plano or big decisions, ano, Taurus. Kaya kung ikaw, Taurus, marami kang iniisip, pala isip ka kung ano-ano lang iniisip mo siguro, ano, hindi ko alam, ikaw nakakaalam yan. Kung ikaw nag-iisip ka, siya rin mas marami siyang iniisip itong person mo. Kumpara sa'yo. <laughs> Eh, iba sa inyo, no, kung single ka na, Taurus, may makakilala kang tao na may magandang motibo sa'yo, no? Hindi ka nito lolokohin, hindi ka niya peperahan, yung ganyan, ano. Kasi siguro ikaw ang Taurus na may pera, ano? Hindi ka nito peperahan or vice versa, hindi ka ang mamimera sa magiging taong makikilala mo. Ano? Ikaw na mag-adjust dyan, ano? Tunay na pagmamahal ang ibibigay nito sa iyo. Grabe naman ang crystal nito, no? Yung amethyst to eh. So talagang mag-o-offer siya sa'yo talaga ng pagmamahal.
Kasi yun ang hanap niya sa isang relasyon eh. Long term, di ba? Long term ang hanap niya. At malamang, Taurus, nakapasa ka dyan, ano? Kaya naman para sa person na to, no? Ikaw ang ano, marriage material para sa kanya. Tingnan mo naman ang ganda ng babae. Kasi inisip niya siguro, oh, okay ta si ano, si Taurus. Ito yung hinahanap ko sa isang tao na makakasama ko ng panghabang buhay. Siguro meron siyang ganong klaseng ano, no? Kasi meron tayong soulmate na baraha. Kahit na hindi kayo mag-soulmate, hindi niyo pa alam na mag-soulmate kayo, still, meron siyang ganong klaseng ano, pag-iisip ano, sa'yo, Taurus, ano. Parang pasado ka sa kanyang ano. Meron siguro tong ano, sinet up na level kung hanggang saan yung titingnan niyang tao, tapos nakapasa ka dun. So, yun ang ano niya. Ikaw ang marriage material, dalawang tumalsik, dragonfly emerge, and solitude. Talagang patag yung ano, no? Yung, ang tawag dito, yung river, di ba? Tahimik. Maganda ang daloy. So maganda talaga ang magiging ano nyo dito, no? Magiging samahan. Yung iba sa inyo, no, marami ka siguro naging struggle sa buhay or sa love life mo, no? Maring ilang buwan na nakalipas, taon, super matagal na siguro yung iba sa inyo, no? Pero ito sinasabi ng baraha, no? Taurus, ito na ang divine timing. Okay? Regalo sa ito ng tadhana. So kung single ka, wala kang karelasyon, makikilala mo tong person na to na merong magandang motibo sa'yo. Kasi ibibigay ito sa'yo ng universe. Okay? Naget mo yan. Maaring iba sa inyo, soulmate. Maaring sa unang pagkikita nyo lang, hindi ganun ka, ang tawag dito, hindi ganun ka-spark, ano? Hindi ganun kaganda ang inyong ano. Kumbaga, kasi simple lang eh, patag lang eh, oh. Walang ano, walang masyadong event dito sa dagat na to. Dagat, I mean river. Pero, eto rin, parang river din siya, di ba? Yung mukha niya lang ang nakalabas, ano? So, meaning, minamanmanan ka na nito. Or kung hindi ka naman minamanmanan, eto na yung time mo para lumabas, para makimingle na rin, ano, kung single ka. So, makikilala mo tong person na to, malapit na. Which is, wala naman ako nakakitang balakid sa inyo dito, no? Ngayon, ang magiging hadlang mo lang dito, Taurus, masasabi ko na hindi mo ma-let go yung mga pagkakamali ng person mo. Kung yung iba sa inyo, no? Na malamang na mayroong nagawang pagkakamali ang person mo kung magkarelasyon kayo, ano?
Kasi isip ka ng isip dito, no? Sa kabila ng maayos naman ang inyong pagsasama, nakikita ko ang pagtitiis, ano. Pagtitiis kasi takot na sirain yung inyong samahan. Kaya malamang yung iba sa inyo, ano, Taurus, ini-ignore nyo na lang yung mga pangit na kaganapan. Pero deep inside, ikaw at ang person mo, meron kayong katahimikan eh. Nagmamanmanan lang kayo. Yung iba sa inyo ha, kung magkarelasyon kayo, meron kayong kinikimkim. Kaya masasabi kong advice dito sa inang baraha, no? Let go. Let go mo na yung past na mapait na yung galit, puot, yung sama ng loob mo. Gaano ba kabigat yan? <laughs> Para hindi nyo ma-block yung maganda yung magagandang nangyaring kaganapan at meron pang darating na magandang kaganapan din sa inyong buhay. Siguro hindi mo kaya magpatawad, ano? Kaya dito ka. Or siguro dito rin nag-aano ka dito sa ano mo. Meron kang ganong klaseng enerhiya na kanaano ko. Lake na naman. Ano ba yan? Ayan oh. Dito yung river. Tapos dito solitude, island. Oh, pare-pareho. See? Tapos dito rin, tingnan mo parang nasa lawa. Nasa batis na ewan. Tapos yung mukha lang nakaano. Diba? So, masasabi ko dito, ano, Taurus. Ano nang baraha mo ha? Paano kung babasahin to sa'yo? Halimbawa, ano, kasi sinasabi dito na ano eh, okay mo na yan, ganyan. Sinasabi ng baraha kasi kailangan maging patag, di ba? Makita mo naman yung river, yung lake, and then eto, parang sa etong island, ano? So, kailangan ipanatag mo. Kung may alitan kayo, meron kayong sumbatan, kalimutan mo na yan. Para hindi nyo mablock, ano? Yung iba sa inyo, no, tingin ko sa Taurus, ano, may takot kang mag-explore. Lalo na dito sa island, takot kang magpunta ng mag-isa. <laughs> Takot kang mag-explore. So, sinasabi sa iyo ng baraha, no, if ever na may pangit na dumating na kaganapan or magkaroon man kayo ng pagtatalo ba? Kasi nga, meron ka siguro kayong goal na sinet up, ay ayaw nyo maano yun, ano? Pero sinasabi ng baraha na huwag kang matakot.
So Taurus, ano, bubuuhin ko lang yung ating mensahe. Ano? Kaya may asawa ka, kaya in a relationship ka, bawa magkalibin lang kayo or ano man ang klaseng relasyon ang meron kayo. At kung wala ka pang karelasyon, single ka, pero meron ka lang kakilalang tao, or ngayon pa lang makikilala itong taong to, ano. So, dito sinasabi sa iyo ng baraha, no? Unang-una, kung single ka, naghahanap ka ng karelasyon, may bagong taong darating sa'yo na malamang na itong taong to, soulmate mo, ihahatid sa'yo ng tadhana, ano? Okay? Pero kung bawa yung iba sa inyo, may karelasyon na kayo, mag-asawa kayo, may anak kayo, no? At nakikita ko naman, ayos naman ang inyong samahan. Pero at least, I mean, meron pa rin kayong takot, ano? Meron siguro nag-aaway kayo na, normal lang naman siguro pag meron kayong pag-aaway sa araw-araw, ano? Dahil nagsasama kayo sa isang bubong. At malamang yung iba sa inyo, takot kayo na magkaroon ng away, kaya nagtitiis kayo, inaano niyo yung sama ng loob niyo, iniipon niyo, hindi niyo nilalabas yung puot niyo, yung ganyan, ano. Which is, alam mo sinasabi dito ng baraha, no? Kailangan mo rin mag-explore na yung pareho kayo. Okay? May relasyon ka man o wala, kailangan mo pa rin mag-explore. Bakit? So, sinasabi ng baraha, no, if ever na meron man dumating sa iyong pangit na sitwasyon, kaganapan, mga ganon, ano? So, sinasabi ng baraha na huwag ka matakot. Kasi syempre, boring ang samahan pag panatag lang, ano, yung, ayan o, tingnan mo naman, pagpatag lang yung mga ano, di ba? Parang boring naman, di ba? Kailangan mo ng wave, okay? So, if ever na may wave, may alon, may tsunami na dumating sa inyo, huwag kang matakot. Kasi, sinadya yan ng universe na ihatid sa inyo. Bakit? Para mag-mature kayo. Mag-mature ka, Taurus, mag-mature din yung person mo. Okay? Yung iba naman sa inyo, ang validation ko dito masasabi, ano, maiging maging independent ka. Okay? Unahin mo muna ang sarili mo, bago ang family mo, bago yung ibang tao. At hindi nyo siguro maiwanan, ano, kung bawa may family ka, may mga kapatid ka na kailangan mong arugain siguro, hindi ko alam kung maliit ba or ano, hindi mo matalikuran, ano. Meron ka siguro ganong klaseng ano. Pero ang mensahe sa'yo ng baraha, kung gusto mong sumaya, lumigaya, kailangan mo munang talikuran yung pamilya mo. Okay, depende kung gaano kalaki ang ano mo dito, ano. Pero sa sinasabi ng baraha, kailangan mo muna. Kasi, ganun din ang hiling ng person mo eh. So, kailangan unahin niyo muna yung kayong dalawa. Okay? Baka ito nang magiging ano eh, magiging, ang tawag dito, magiging cause ng inyong pag-aaway, ano, maging problema nyo in the near future, ano. Which is, tingin ko naman, ma-overcome nyo. Okay? Yung iba sa inyo, ang magiging outcome nyo dito ng person mo, pareho kayong makakaramdam kasi ng boredom. Naboboring kayo dito.
Sobrang panatag eh. <laughs> Yung iba sa inyo, single na Taurus, kung meron kang prospect or manliligaw or in a relationship kayo, no? Lately lang siguro, no? Nakikita ko rin dito sa barahan natin na okay naman ang pakikipagrelasyon mo dito sa person na to. Maaaring hindi pa ganun kalalim ang samahan nyo at maaaring hindi pa talaga, wala pa kayo sa ano, deep deep talaga, no? Hindi mo rin inailalabas yung true feelings mo. Parang ano ka lang, kalma ka lang, ganyan. Dumadaloy pero kalma ka lang. Eto rin, tahimik din yung river dito sa loob ng ano, no? Pero walang ano siya. Actually, itong limang baraha mo, ang ano, pare-pareho ang ano eh, river. River, ano ba to? River din or dagat. Tapos dito, parang batis, naliligo. Tapos dito, island, ganun din. Tapos lake. Pare-pareho, di ba? Okay yung baraha mo, ah. So, dahil ikaw mismo, Taurus, ano, ayaw mo pa sigurong dalhin din sa deep level yan, yung iyong ano. Meron ganun, Taurus, ako nakikita. Kasi may takot ka eh. May takot ka, may sikreto ka. Ayaw mo. Ulo lang ang nakalabas sa'yo eh. <laughs> Ayaw mo ilabas yung ano, yung buong katawan mo eh. Ayaw mo pang siguro malaman ng person mo. Meron ka siguro secret dito. Maaring trauma, or na-abuse ka siguro, ano? Baka nung pagkabata mo pa, meron kang na-abuse ka ng parents mo. Basta meron kang mabigat na ano eh, tinatago dito eh. Kaya hindi mo mailabas yung buong katawan mo. Eto lang. Mabigat ang enerhiya mo dito eh. So kung ano man ang masasabi natin, ano, masasabi ko sa iyo, Taurus, ano, if ever na meron mang balakid sa iyo dito, yan na siguro yan. Kasi hindi mo mailabas. Kaya dito yung tubig, di ba? Kasi gusto mong i-maintain yung sitwasyon na ganyan, ano. Yan lang ang nakakita ko sa iyo, maaaring masabi kong balakid mo, ano. It is kailangan mong ma-heal yan, ano. Yung iba sa inyo, maganda naman ang magiging samahan. May makikita, makikilala ka na may merong magandang motibo sa iyo, ano. So, Taurus, hanggang dito na lang siguro ang ating reading, ano. At yan ang nakita ko. Kung meron ka sariling validation sa baraha, then ikaw na mag-validate. Kung naka-resonate ka, then take it. Kung hindi naman, just leave it. Okay? At Taurus, nagpapasalamat ako sa iyong like, share, comment, at sa oras na inilaan mo doon sa aking mga cross-watchers, sa mga bago kong subscriber. Maraming maraming salamat din sa inyo at naligaw kayo dito sa aking channel. Namaste po. Bye-bye!